Sama-sama tayong magiging
Saksi! Nagbabala ang PNP sa sino mang magkakanlong kay Pastor Apollo Quiboloy na itinuturing ng pugante dahil sa mga kasong kinakaharap niya. Pwede na rin daw siyang isailalim sa citizen's arrest. Saksi, si Ian Cruz.
Sa isang audio clip nitong weekend, iginiit ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na nagtatago lang siya para protektahan ang sarili at hindi dahil meron siyang kasalanan. Sabay banggit din ang kondisyon para siya'y lumitaw.
Bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang FBI, ang CIA, ang US Embassy. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas. Ako po, pag nahuli ninyo, hindi ako magpapahuli ng buhay. Barilin na lang ninyo ako. Maliban kung ibigay ninyo ang garantiyang hinihiling ko sa inyo.
Tugon dito ni Pangulong Bongbong Marcos.
It seems to me a little bit tail wagging the dog, ang tawag, na siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest. So, I mean, we will exercise all the compassion to Pastor Quiboloy.
Naharap si Quiboloy sa mga kasong child abuse at sexual abuse base sa inilabas na arrest warrant ng isang korte sa Davao. Nakahain din sa korte sa Pasig ang kasong qualified trafficking na ayon sa DOJ ay non-bailable. Wanted din si Quiboloy sa Amerika dahil sa mga patong-patong na kaso gaya ng sex trafficking, conspiracy at bulk cash smuggling.
To Pastor Quiboloy, we've known him for a very long time, and ang maipapangako ko, all the proceedings will be fair. Now, as to the involvement of the United States, malayo pa yan eh. That's going to take years. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly.
Sa isang statement, sinabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi maaaring magpataw ng anumang kondisyon si Quiboloy para sa kanyang pagsuko. Ang dapat daw na sinusunod ay ang nakasaad sa batas na umiiral para sa lahat. Hinikayat ni Remulla si Quiboloy na harapin na lang ang mga kaso laban sa kanya. Tiniyak din ni Remulla ang kaligtasan ni Quiboloy. Binatikos naman ni Senadora Risa Hontiveros ang audio message ni Quiboloy.
Pastor Quiboloy, lumabas ka na sa lungga mo.
Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Wala kang katiting na ebidensya laban sa aming mga matatapang na witnesses. At wala kang karapatan siraan ang Senado at ang mandato nito.
Ang PNP, sinabing pinag-aaralan na ng Firearms and Explosives Division na suspindihin o i-revoke ang lisensya ni Quiboloy na nagmamay-ari ng 19 na armas. Pero dahil itinuturing ng pugante si Quiboloy, maaari na raw siyang arestuhin kahit ng isang sibilyan. Wala raw special treatment sa pastor at patuloy ang manhunt operation para maisilbi ang warrant ng Davao RTC.
Kung isang sibilyan po ay makikita po ang isang tao na wanted po, ay po pwede po itong gamitin para siya po ay arestuhin. Ang sino man pong individual na magkakanlong sa isang taong alam po niya na ito po ay wanted at pinaghahanap po ng batas ay maaari po siyang maharap sa kaso obstruction of justice po.
Sinisikapan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Quiboloy sa usaping ito sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Umabot na sa halos 900 ang bilang na may pertussis o whooping cough sa bansa. Sa datos ng DOH mula noong Enero hanggang Marso, 49 na ang nasawi. Na karamihan ay edad 5 pababa. Kumpara sa 80 lang nakabuang kaso ng pertussis para sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ang hindi pagpapabakuna ang isa sa mga itinuturong sanhi ng pagdami ng kaso. Ayon sa DOH, sa ngayon, sapat ang supply ng bakuna pero posibleng magkaroon ng kakulangan sa susunod na buwan sa gitna ng outbreak sa ilang lugar sa bansa. Ginagawa na raw nila ito ng paraan. Sa Hunyo raw darating ang in-order na 5-in-1 vaccine ng DOH.
Mahigit 1.5 bilyong piso ang ilalaan para sa fuel subsidy ng mga PUV driver at operator dahil sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ayon sa LTFRB, 10,000 pesos na ayuda ang makukuha ng mga operator at driver ng modern jeep, 6,500 pesos naman para sa mga bus, minibus, traditional jeep, tourist at school bus at mga taxi. 1,200 pesos para sa mga delivery rider at 1,000 pesos sa mga tricycle driver. Aminado naman ang LTFRB na may mga kailangan pang ayusin sa pamamahagi ng ayuda, gaya sa pamimigay ng ayuda sa mga tricycle driver na nagkaroon daw ng problema sa mga kulang-kulang na listahan. Bukas, mahigit piso kada litro ang taas presyo sa diesel, gasolina at kerosene. Ang taas presyo sa diesel at kerosene pinakamataas ngayong taon.
Kasabay ng paglalayag ng mga barkong pandigma ng Pilipinas at tatlo pang bansa sa West Philippine Sea, kinumpirma ng AFP na bumuntot din ang dalawang barko ng Chinese Navy. Dumepensa naman ng BFAR sa sinabi ng China na delikado sa kalikasan ang isinagawang paglalagay ng payaw sa Recto Bank. Saksi si Chino Gaston.
Noong nakaraang linggo, sumama ang GMA Integrated News sa mga tauhan ng PCG, BFAR at mga mangingisdang Pinoy na naglagay ng payaw sa Recto Bank, isang underwater reef formation sa kanluran ng mainland Palawan at bahagi ng ating exclusive economic zone. Habang papalapit sa Rozul Reef sa Recto Bank, sinalubong na ng China Coast Guard ang mga Philippine vessels na nauwi pa sa palitan ng Radio Challenge.
This is Philippine Coast Guard vessel BRP Cabra MRRV 4409. Iroquois Reef is 141 nautical miles from mainland Palawan, Philippines, a traditional fishing ground from Filipinos fishermen and part of Philippine Exclusive Economic Zone and Continental Shelf. You are state party to UNCLOS. Stay clear from our passage in accordance with the collision regulation.
Philippine vessel 4409. This is China Coast Guard vessel 21556. Your vessel has entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. China has indisputable sovereignty over the islands in the South China Sea.
Pinagitnaan pa ng dalawang dambuhalang barko ng China Coast Guard ang mga mangingisdang Pilipino. Sa huli, nailagay naman ang 10 payaw na nakaka-attract ng mga isda para mas maraming mahuli.
Alam naman natin, ang China Coast Guard, baka putulin lang nila to the moment na i-drop natin na few days tayong umalis.
Yun nga po eh.
So,
So, as we speak, nandun pa naman ang ating 10 paya. Kompleto pa.
yes, ma'am.
Kasunod nito, naglabas ng ulat ng isang pahayagan ng Chinese Communist Party na navigational hazard umano ang payaw para sa maliliit na sasakyang pandagat. Nagdudulot din umano ito ng overfishing at nakakasira rin daw sa mga bahura, bagay na itinanggi ng BFAR.
Stationary siya. So hindi siya nakakasira ng mga corals kasi naka-float lang naman siya. At nilalagay siya doon sa kung saan makaka-float yung payaw. So usually hindi ito sa mga coral reefs. So sustainable pamamaraan itong paglalagay ng payaw.
Kung ang ginagawa po ng Pilipinas ay crushing the corals or gumagawa ng artificial islands, pwede sigurong sabihin ng China na tayo ay nakakasira sa kalikasan. Pero wala po tayong ginagawang ganon.
They're lying. Ginawa nga nilang airstrip yung Fiery Cross at saka Mischief Reef, mas marami na sila nasira. So siguro wala silang karapatan magsabi na nakakasira tayo sa kalikasan. Sila ang nakasira sa kalikasan.
Nitong weekend din, sabay-sabay naglayag ang mga barkong pandigma ng Pilipinas, Amerika, Australia at Japan bilang bahagi ng Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA. Nakilahok din sa anti-submarine drills sa mga bagong anti-submarine helicopter ng Pilipinas habang naglalayag sa loob ng exclusive economic zone ng bansa.
Unfortunately.
Incidents advocated by China?
I sincerely hope so. I really do. I really do. But again, so we are trying everything. We still continue to talk at the ministerial level, at the sub-ministerial level, at the people-to-people level. Lahat ng maaari natin gawin, ginagawa natin para kausap ang Chinese leadership, ang Beijing, makausap sila na wag na natin masyadong papainitin pa. Pag-usap tayo na mabuti para walang banggaan, walang cannon, walang water cannon. Hindi na mabalik sa ganun.
Sa parehong araw ng MMCA, nagsagawa rin ng Naval and Air Strategic Patrol ang China ayon sa kanilang Southern Theater Command. Lahat daw ng aktibidad na nakakagulo sa sitwasyon sa South China Sea under control. Kinumpirma ng AFP na habang isinasagawa ang MMCA, may nakabuntot na isang reconnaissance ship at missile destroyer ng Chinese Navy. Nakalapit daw ang Chinese warship sa 6 nautical miles pero wala na itong ibang ginawa. Nagtataka naman ang National Security Council kung bakit naging ganito ang reaksyon ng China sa MMCA.
Kung ginawa natin yung ating maritime patrol or yung ating MCA outside of our EEZ, no? Or lumapit-lapit tayo sa mainland China or sa loob ng EEZ ng China, pwede nilang sabihin they're messing up the situation, that we are messing up the situation. Pero given na nandito lang naman tayo sa teritoryo natin at ang ginagawa naman natin ay hindi naman provocative in the sense na hindi naman, it is not meant to counter any movement from their side, hindi namin maintindihan kung saan nanggagaling yung ganong klaseng reaksyon.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Bababa ang singil ng Meralco ng halos piso kada kilowatt hour ngayong Abril. Katumbas siya ng halos 200 pisong tapyas sa electric bill para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan. Ayon sa Meralco, ang bawas singil ay bunsod ng pagbaba ng generation at transmission charges. Wala namang inaasahang malawakang brownout dahil sapat daw ang supply. Pero patuloy pa rin ang paalala ng Meralco sa kanilang mga customer na magtipid ng kuryente.
Umabot naman sa mahigit 1 milyong piso ang electric bill ng isang residente sa Samal Island. Nag-viral ito sa social media at umani rin ng iba't ibang reaksyon. Humingi naman ng tawad ang Northern Davao Electric Cooperative Incorporated dahil nagkamali umano sa pagbasa ng metro ang kanilang tauhan. Nasa 1,500 piso lang dapat ang bill ng customer. Dagdag pa nila, isolated case ang nangyari at hindi nila intensyon na manloko ng customer.
Kasunduan tungkol sa lupang ginagamit ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI, kinansela na ng DENR. Ang SBSI, ang grupong inirereklamo dahil sa umunoy pang-aabuso at sapilitang pagpapakasal sa mga batang miyembro nila. Ang base ng grupo na Sitio Kapihan, nakatayo sa lupang nasa loob ng protected area sa Surigao del Norte. Ayon sa DENR, maraming paglabag ang grupo sa paggamit nila ng lupain, kabilang ang pagtatayo ng mga estrukturang hindi umano naaayon sa Protected Area Management Plan, gaya ng gymnasium, wave pool at istasyon ng radyo. Tiniyak naman ng DENR na magiging makatao ang isasagawang pagpapaalis sa mga residente. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng SBSI. Di bababa sa 5 milyong piso at iba pang salapi, mga Chinese passport at mga TIN ID na tila pangdayuhan ang pangalan at litrato. Nakuha sa vault ng niraid na umano'y scam hub sa Bamban, Tarlac. Nitong Marso, niraid ang compound ng Zun Yuan Technology, bunsod ng mga sumbong na illegal detention at pananakit sa kanilang mga empleyado. Bumuo na ng task force ang DILG para imbestigahan kung may kinalaman o pagpapabaya ang LGU officials ng Bamban sa pag-operate ng scam hub. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, may mga hawak siyang dokumento na nagsasabing ang kasalukuyang mayor ng Bamban na si Alice Guo ang nag-apply umano para sa prangkisa at lisensya ng POGO base sa resolusyong ipinasa ng Sangguniang Bayan ng Bamban noong 2020. Sa isang pahayag, mariing itinanggi ni Mayor Guo ang mga aligasyong may kinalaman siya sa umano'y mga iligal na aktibidad ng Zun Yuan Technology. Bukas naman daw siya sa mga investigasyon at handa raw siyang sagutin ang mga akusasyon sa tamang forum. Para sa GMA Integrated News, ako si Oscar Oida, ang inyong saksi.
May ilabas sa bagong content ng vlogger na si Sai Jin.
Ito na raw ang kabuang video na umunoy labis na paniningil sa kanya ng tricycle driver sa Maynila.
Yeah.
Marketplace, bazaar.
Oh, yeah.
Okay. How much?
I want 150.
How much?
150.
Huh?
150. 250.
One people.
Oh, 150.
Ayon kay Sai Jin, hindi totoo ang depensa ng driver na siya ang unang nag-alok ng 1,000 pisong pamasahe. Bago sumakay, 250 pesos daw ang napagkasunduan nila. Pero pagdating sa babaan, 1,500 pesos na ang singil ng driver.
Nagtawaran sila hanggang sa nagkasundo muli sa unang alok na 250 pesos. Ayon kay Saijin, wala naman siyang problemang bayaran ng pamasahe pero sinubukan daw kasi siyang iscam.
It's not about the money, it's about the principle. He stole me, he scammed me. I don't have any problem to pay the amount of price, but he tried to scam me. I'm not angry to him because he only tried to survive, maybe. I understand him. I understand him also. But when you are honest, you will earn more money and you will earn more, you will be more successful in life when you are honest to the people. Don't scam them.
Pinusuan ng madlang kapuso ang makasaysayang pilot episode ng It's Showtime sa GMA nitong Sabado.
Sa naturang episode, kinakiligan na ang sporty lawyer na napili ni Michelle Dee. Atin siyang kilalanin sa report na ito.
Hotter than the summer heat ang peg ng bagong IG post ni Miss Universe Philippines 2023, Michelle Dee. Todo flex din siya sa kanyang beach bod. Nitong Sabado, napa-Oliver, I Choose You si Michelle nang sumabak sa Especially For You segment ng It's Showtime.
Michelle, gusto mo bang magstay sa Cebu?
Bakit?
Gusto mo bang magstay sa buhay ko?
Ang maswerteng napili ni MMD, si Attorney Julius Oliver Moller, ang sporty lawyer mula Cebu City.
I might be half Filipino, half German, but I think my heart is more Filipino.
2 taong gulang pa lang si Attorney Moller nang mapagpasyahan ng kanyang mga magulang na tuluyang manirahan sa Lapu-Lapu City. Nag-aral at nagtrabaho siya sa Australia sa loob ng 4 na taon kung saan natapos niya ang Masters in International Law at nasa Dean's Honors List. Kasalukuyang nagtatrabaho siya bilang isang private practice lawyer at tutok din sa kanyang mga negosyo. At nang tanungin kung ano ang ideal partner niya,
Yes, single, very single. Someone who shares the same values as I do, and someone who's just free-spirited, adventurous, goal-driven. That would be, I feel like, the perfect match for me.
Yes, we made it! Trending at talaga namang inabangan ang makasaysayang Sanib Puwersa last Saturday. On air noong Sabado, nakapagtala ito ng 9.6 combined channel rating base sa Nielsen Overnight National Urban Philippines data. Higit sa doble kumpara sa katapat na programa. Nangyari yan sa unang araw ng pag-ere ng It's Showtime sa GMA Channel 7.
Ang most dominant channel sa buong bansa. Sa buong taon ng 2023, ang GMA Channel 7 ay nakapagtala ng 93% overall net reach o projected total na 72 million viewers nationwide.
Ang daming sumalubong sa atin last Saturday. Ang daming nag-abang. Ang daming nanood. Ang daming nagpaulit-ulit panoorin at saksihan yung historical na ganap nung Saturday. Maraming, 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 maraming salamat buong Pilipinas.
Para sa GMA Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.